Merong isang nag-aaral on a highest level, isang professor sa Harvard, iniintindi niya ano yung nagpapasaya sa tao. Inaaral niya yung science of happiness. Si Doctor Arthur Brooks. In fact, nagsulat sila ni Oprah Winfrey ng isang libro about that. How to build the life you want. And sa kanyang pag-aaral, on a highest level ito ah, may neuroscience, psychology, et cetera. Kasi na- na-discover niya na yung apat na susi ng pagiging mas masaya. Apat. Una, pananampalataya. Ano yung naggagabay sa'yo, di ba? Pananampalataya. Pangalawa is pamilya. Sabi ni uh, Sir Onina, ito ay pamilya. Pero ito ay special kind of family. Kasi hindi yung pamilya na pamilya-pamilya lang, na kung pasaway si store manager, okay lang. Hindi naman, di ba? Kailangan mong sa uh, special family na, oy, ma'am, sir, uh, ganito yung gagawin natin. Pero kailangan natin yan, family. Pangatlo is friends. Kaya, importante na meron tayong uh, ugnayan. Ayan, relationship. Ayan. Pero pag sinabi nating relationship, ugnayan, hindi yung kailangan nagliligawan. Eh, iba naman yon, di ba? <laughs> Iba naman. And then, and fourth is trabaho. Work. Pero yung trabaho na yun is something that is meaningful. Sabihin nyo nga, meaningful. So, pagtatrabaho natin dito, ay hindi lang basta-basta, kundi meaningful work. Yes? Sabihin sa katabi, gawin nating meaningful. Ayan. Kaya, itong ginagawa natin, uh, praying, uh, talking with each other, pagbibuild ng relationship, importante ito. Kasi kung trabaho, trabaho, trabaho lang, ay kaya natin yan, pero hindi tayo magtatagal. Ha? Hindi tayo magtatagal. Ang background ko, ako ay uh, accountant by profession, ano? So, five years ako nag-work sa accounting bago ako lumipat sa ginagawa ko ngayon, ibigay ng mga talks and trainings. May mga goals na kailangan ma-achieve, personal and organizational. Yes? So, importante kasi ito ay negosyo din. Pero hindi pera-pera lang. Importante ang pera kasi kailangan yan para masustain ang negosyo, masustain ang pamilya, tama? Pero hindi pera-pera lang. Kasi kung pera-pera lang, di ba, hindi rin tatagal. So, dapat holistic. May pera, pero may magandang ugnayan. Yun ang gusto nating mangyari. Okay?